Buenos dias, señoritas y señoritos. Durog si Vice President Sara Duterte at si Senator Imee Marcos kay former Senator Antonio Trillanes dito sa issue ng coverage o ng function ng International Criminal Court. Yan na kasi salita ng salita, hindi naman inistadihan ang sinasabi. Lalo na itong si Vice President Sara Duterte na isang lawyer pa naman. Unless she is trying to deliberately fool the public. Akala siguro niya, mangmang na tayo. <laughs> Akala siguro niya, kagaya tayo sa 16 million na bumoto sa kanila, sa tatay niya, na kasama ng majority na SD card residents doon sa SD card at hindi tayo nakakaintindi ng batas. Kaya maganda ito. Nilecturan sila halos ni Senator Trillanes sa copy-paste statement nila na kung saan sabi nila na it's a shame daw, it's a shame. <laughs> Nakakahiya daw sa bansa natin na hinahayaan natin or hahayaan ni President Bongbong Marcos, kasi yun nga, may pressure na nga sa kanya with not one but three resolutions in Congress to allow the ICC to come in and to cooperate with the ICC, lalo na kung maglabas na ito ng arrest warrant laban kay former President Duterte, Vice President Sara Duterte, Senator Bong Go, Bato de la Rosa, DOJ Secretary Aguirre, and many others na enablers sa deadly and murderous <laughs> anti-drug war kung saan an estimated 25 to 30 million Filipinos, mostly innocent, and many of them children ang namatay. Parang talo pa sila, talo pa ang Hamas at ang Israel sa mga bata na napatay o mga teenager na napatay ng di umano ng mga Duterte boys under kay Bato de la Rosa and other PNP chief who succeeded Bato de la Rosa. So, sa statement, nag-react si Senator Trillanes sa statement nila na sinabi, it's a big shame and embarrassment for the country. Malaking kahiyan na at malaking insulto kung hayaan natin pumasok yung ICC dahil parang inaamin na rin tayo na hindi nagpa-function yung judiciary at hindi natin kayang habulin yung mga or implement yung justice system natin without the assistance of or without the help of foreigners. Kaya itong si Trillanes, nilecturean sila on at please share this vlog para malaman na rin yung mga either wala talagang alam, napaka either close na yung mind nila sa support sa pagpasuporta sa mga Duterte or wala talaga innocently hindi nila alam yung anong function ng ICC. Kaya let's listen in kay Trillanes. Trillanes, I have to admit, hindi naman siya lawyer, pero mahalaga yung function niya dito sa move to seek justice for the victims dahil isa siya sa mga complainants. So sila may communication sila sa ICC body, may communication sila sa ICC prosecutors, at syempre inestadihan nila itong bagay na ito. At syempre lawmaker naman si Trillanes at alam niya, he knows what he's talking about dahil isa siya sa mga very very we can say even an authority on the matter dahil ganyan si Trillanes, he is known to really really study his law. Lalo na nung senator pa siya. So, sabi ni Trillanes, and I quote, sabi niya sa Twitter, sabi niya, "ICC was created not to undermine a state party's justice system. Otherwise, developed countries like Germany, France, Australia, and Japan wouldn't have joined it." Tama rin naman. Kung isipin natin, bakit almost 200 countries, advanced countries, pwera lang yung Amerika kasi takot sila, baka balikan sila ng ICC kasi inakusahan rin sila ng war against humanity sa Afghanistan, sa Iraq, <laughs> sa ngayon naman inakusahan sila helping Israel na yung mga pro-Palestine na forces, sinasabi crime against humanity. So hindi sila sumali, hindi sila sumali. Na sign nila, Na sumali sila sa discussion pero hindi nila na-ratify yung Rome Statute. So effectively, hindi sila naging miyembro. So pero ang Germany, France, Australia, Japan, so pwede nga natin sabihin, ito mga bansa nito, they have the almost perfect, and I've been to all these countries, almost perfect justice system. At marami tayong Pilipino na pumunta ng Japan, di ba? Takot na takot ang mga tao doon sa batas because yung mga guilty, they really get prosecuted. Kaya marami sila mga stores doon, yung honesty policy, yung kukunin mo yung mga bibili mo and then bayaran mo na lang. Walang nagbabantay sa'yo, walang uma-attend sa'yo, walang umaasikaso sa'yo. Honesty system na lang. Ganon rin sa mga ibang lugar, sa Germany, sa Australia, may mga book donation kwan sila, parang sa street makikita mo meron sila corner doon na may mga books pwede mo ilagay at pwede mo rin hiramin and then ibalik mo lang after nabasa mo na. So ganon. Kung dito yun, isang araw ubos na yun. Wala pang 30 minutes, ubos na yung mga libro doon, lalo na yung children's book. Wala nang ibabalik doon. Pero sila ganon, honesty system. So, papasok ba sila sa ICC kung ang intensyon ng ICC or epekto ng ICC ay parang inaamin nila na hindi working ang justice system nila? So tama ito si Trillanes. So sabi niya, ito ang purpose ng ICC. Its purpose is to prosecute tyrants who commit crimes against humanity and whose power and influence over the local justice system made it unwilling and unable to prosecute said tyrants. Such is the case in the Philippines. Victims, witnesses would not dare file a case against Duterte should there be one filed. No prosecutor or judge could possibly prosecute it objectively without fear of reprisal, Gets? Ah, sabi niya. Gets mo? Sabi niya. So, tama rin naman. Kung, let's say sa Germany, may isang gobyerno nag-commit ng crime against, wag na tayo Pilipinas, Germany, may isang administration na commit crime against humanity. And then papasok yung next administration. Kung imbestigahan niya ito, past administration, sasabihan siya, "Oy, namumulitika ka dahil papasok na naman yung eleksyon. Baka itong partido na ito, kasi party system sila, tatakbo laban sa inyo. Kaya, kwanyo, hinahabol nyo ito." So mas maganda, iwanan na lang nila yan sa ICC.
Tulad ito, kung si Marcos, kung matinong gobyerno si Marcos, walang hinabol niya ng seryoso yung mga ICC cases, 30,000 yan. So wala nang magawa yung gobyerno, kahit papaano tali na rin yung oras at resources. Eh, ito nga si Remulla kay Bantag at si kay Kwan lang hindi nahabol itong si Arnie Teves. Ito pa kaya sa 30,000. So mas maganda iwanan na natin sa ICC. Hindi pa pwede sabihan na mamulitika kayo. So ganyan ang nakikita ko direksyon ng mga Marcoses. Sasabihin nila, nangyari na yan sa past administration, nag-file na yung mga congressmen ng tatlong resolution, na-approve ng Congress, pinadala sa amin, tali ang kamay namin, we have to follow what Congress wants us to do with respect to our allies in Congress. So, ganon. So, they can concentrate on other issues that needs attention. So, tama ito si Trillanes na maalis sa politika yung paghahabol sa hindi mahaluan ng political color yung paghahabol sa past tyrants and dictators. And then sabi pa ni Trillanes, and I quote, "By the way, the Supreme Court has already decided through a 15-0 vote that the ICC retains jurisdiction over any and all acts committed by government actors until March 17, 2019. Hence, withdrawal from the Rome Statute does not affect the liabilities of individuals charged before the ICC for acts committed up to this date." So, dito sinasagot rin niya yung sinabi ni Sara Duterte na dapat i-close na natin itong issue, suportahan natin yung decision ni Marcos last year pa yun, yung hindi pa open, last year pa sinasabi natin nag-aaway na sila. Pero hindi pa talaga bulgaran or open in public yung awayan nila. Ngayon, open in public na, nabago na rin. I'm very sure nabago na rin yung pananaw ni Marcos. Pero sinasabi ni Sara, hindi, suportahan natin yung pananaw ni Marcos last year. <laughs> Last year pa yun. Na sinabi naman yun ni Marcos na tapos na, end of story na tayo sa ICC, umalis na tayo ng 2019. Pero sabi ng Supreme Court, voting 15-0, ha, 15-0, na applicable pa rin sa atin. At ginawa ito ng Supreme Court nung time ni Duterte. So, dito makikita nyo na, Sara either, siyempre I know alam na niya as a lawyer ito, pero umaasa pa rin siya na Nagagawa pa rin nila yung nagagawa nila noon, yung niloloko nila yung taong bayan, dinadala nila sa mga patawa ni Duterte, dinadala sa pagmumura ni Duterte, nadadala tayo sa mga pasayaw-sayaw ng mga bata ni Duterte, sa mga show, mga artista na tumutulong sa Duterte, at saka yung mga ibang enablers, ang mga politiko, ng popular na politiko. So, akala nila ganun pa. Nakalimutan nila meron ng VAD channel na ineexplika <laughs> yung mga issue at nandyan sila Trillanes, yung opposition, that tells us the truth, that tells us what is right, as opposed to the fake news or to the outright lies. Kasi lies. Lawyer si Sara, alam niya ito. May Supreme Court ruling, kahit papaano alam niya na, di ba na si Imee kasi hindi naman lawyer. Siguro copy-paste lang si Imee. Pero itong si Sara, alam niya na ang purpose nitong ICC. Kaya sumali dito yung mga super, mga world power. Once ang mga ito, they were the most powerful countries through the centuries. Like Germany, France, ganon. So Japan naging part ng Axis of Power kay Hitler at saka kay Mussolini ng World War II. So mga superpowers ito hanggang ngayon. And yet they joined the ICC para to allow the ICC na to take care of yung mga diktador, yung mga abusado sa lugar nila ng mga heads of states na hindi kaya ng mga judges, justices at lawyers sa lugar nila mga na i-prosecute or ihabol. So, sa tulad ng sinabi ni Trillanes, gets? <laughs> Gets nyo, Imee? Gets nyo, VP Sara? Sana may natuto kayo sa VAD Channel. Kaya, Imee, Sara, mag-subscribe na lang kayo, pati mga staff nyo, pa-subscribe nyo na lang dito sa Vlogcaster Armand Dean Channel para malinawagan kayo sa mga issues. Watch my channel before talking muna, okay? So, thank you very much for watching. Please share this vlog para umabot ito sa mga staff, sa mga supporters ni Vice President Sara Duterte, President Duterte at ni Imee Marcos. So, thank you very much for watching and don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.